Ay, nako guys. Ah. <laughs> Yan. Na-scam guys. Na-scam. Oh, oh, inang yan. Hmm. Inang yan. Na-scam guys, na-scam tayo, na-scam. Kainin ko na nga lang to. Sayang ang buhay. Sayang ang buhay guys. Talagang two hundred. Ah, balik kulang-kulang three hundred kasama yung abono. Kinuha ang problema. Na-scam, pagkain. Ito, McDo. O, si McDo. Pagdating sa drop off, wala. <laughs> Kaya ang resulta, ito, yung three hundred, yung kulang-kulang three hundred ko. Ay, ako na kinabang. McDo, kinakain ko ngayon. Hmm. Pero okay lang, buti pagkain lang. Naghangad, naghangad doon sa shipping na malaki. Ito na pala, na-scam mo. McDo. Ako yung tumitira. <laughs> With, with coke pa. Ganun talagang buhay. Panapanahon lang eh. Sino ba mag-aakala, sino ba mag-aakalang kahit pagkain titirahin? Yun. Kaya ang resulta, yung inabunuhan ko, ako rin tumira. Hmm, ayan. Soft drink, rice, sausawan. Saka yung manok, paubos na. <laughs> Saka yung ano, mm, ito, balik ng pagkakatira. Pagkamalas-malas naman talaga. Pero okay lang yun, pagkain naman. Ako lang titira. Wala eh. Hindi ako nabuto sa drop off eh. Pero talaga, ako tumira lang. Oh. Di ba? Oh. Mga kaya guys, di ba na may scam tayo? Walang problema scam, ba't ang malita natin, nagpapakinabangan ito?
Ako na pasok dyan?
Di ba?
Lapit mo pala.
Kinabangan naman eh. Eh mga drivers dyan, ingat-ingat talaga. Ako first time ko guys sa scam dito, Parañaque. <laughs> Naghihintay kasi ng nagdidelivery kasi hinihintay ko. Sabi, sabi ko habang hinihintay ko kasi, kasi nasa Quiapo sila eh. Habang hinihintay ko, kukuha mo na ako medyo malapit na lang, malapit na lang dito. Para habang hindi ako lalayo kasi nga, malayo pa yung drop ko kasi galing sa Silang, yung drop off ko galing Silang, medyo malayo pa. Nasa, ano pa raw eh, tagal-tagalan pa. Eh, kasi magtambay ako, kumuha ko ng booking. Yung malapit na lang ba? Ito nga, kasi may ano eh, may abono eh, fifty nang hinayang fifty eh. Malapit lang kasi McDo to ano lang oh, pare nasa three kilometers lang deliver. Ginawa ko, abono. Ano na eh. <laughs> Pagdating ko rin, wala. <laughs> Wala raw nakatira doon. O, to. Ngayon ang nangyari, hanapan na ako. Ako ang tumira ng inabunuhan ko. Hmm. Wala yan talaga. Ganyan talaga buhay guys, swerte-swerte lang yan. <laughs> Yung mga riders kaya ingat-ingat talaga eh. Ako guys, di na magsisisi kasi hmm, nakain ko naman eh. Masama yung hindi ko pakinabangan. Diba guys? Hmm. Bye bye guys, dito sa Parañaque. Kaya guys, ingat kayo sa ha. Mga riders natin, ingat-ingat guys. Kainin ko na to, ubusin ko na to. Hmm. May soft drinks pa oh. McDo. Hmm. Di ba? Ito sa sausawan pa. Hmm. Guys. Ubusin ko ito. Para makabawi man lang. Okay lang yun. Parang, parang kumain ako sa labas. Pero sa labas talaga. Hindi sa loob ng McDo.